Pagadisturbo na ako ng bangko, yawa kaw. Ikaw an hinungdan. Nayawa kaw. Pagayawa-yawa na ako ng bangko, piste sab kaw, mananap kaw, ikaw ya kaamong ini, piste. Yawa kaw, Romilin. Ikaw nakaamong na nini na ako panginabuhi nga ni kuman. Yawa kaw. Ako'y pagakuha na nini bangko kuman ini imo utang ni ikaw naglipay-lipay na yawa kaw. Pistihon na kan sab kaw na yawa kaw. Ako'y pangakulkog na ninin yawa na bangko na ninin imo. Utang-utang ko sa ako tapos sa mo yaon. Pag-message ako sa imo, waray mo kuan. Hay, kasi sino nakakilala kan Romilin na kuan Julian. Yawa. Yawa yaon siya kuman. Pagayawa-yawa na ako na ninin bangko, gumikan na ninin mga utang kanako. Piste.
<sighs> So, napanood nyo yun, no? Nakarelate ako doon kay ate. Ni-live niya yung sama ng loob niya. Sabi niya, madami nag-comment na ipabarangay and dapat hindi na nilalabas sa social media, yung mga ganong comments. Pero, yung hindi nakaranas nung ganong klaseng stress, imagine mo, ang pagkakaintindi ko sa vlog niya, kasi Surigao nun eh, nagarantor siya. And parang nagligpit na siya ng gamit niya. Kasi ganito kasi yon sa Hong Kong, open ang utang sa bangko. Mabilis makautang sa bangko, pero kailangan ng guarantor. Ngayon, ikaw, tiwala ka sa kaibigan mo. Gusto mo siyang tulungan, napakabait mo, di ba? Magagarantor ka ngayon sa kanya. At yung kaibigan mo, kapag ka hindi nagbayad, ikaw na naggarantor, ikaw ang hahabulin ng bangko. So, sabi nga niya, 3 months na siyang nag-abono. Ang utang nung kaibigan niya ay 1,985. Times, ano natin yon, magkano ba palitan ngayon sa Hong Kong? Ilagay natin 650. So, 12,900 plus, almost 13,000 sa pera natin dito sa Pilipinas. Yun yung inaabono niya every month. So, yun yung pagkaintindi ko kasi Surigao nun eh, Bisaya ako eh. Bisaya tsaka Ilonggo lang yung naintindihan kong salita. Pero medyo may pagkakahawig naman. So, 3 months na siyang nag-abono, hindi nagre-reply. Hindi nagre-reply yung si Romelin. And sabi pa niya, yung si Romelin, yung pera na yun, binili daw niya ng cellphone doon sa jowa niyang tomboy. So, kapag kasi hindi nila makontak yung mismong taong nangutang sa bangko, ang guarantor ang kukontakin. And syempre, yung bangko tatawag dun sa amo nito ni ate. Ito siya, oh. Yan, oh. Tatawag dito sa amo niya. Yung pag nakulitan yung amo niya, eh ayaw ng mga Chinese na may utang ka. Ita-terminate ka ng amo mo. So, pag na-terminate ka ng amo mo, syempre, mawawalan ka ng trabaho, 'di ba? Paano naman yung umasa sa yung pamilya mo sa Pinas? Alam ko, ang minimum or starting na, ang starting Ang starting na salary sa Hong Kong ay nasa 4,000 Hong Kong dollar. So, kung 1,985 ang inabono niya doon, eh, kalahati na lang ang matitira sa kanya. So, pag i-terminate siya ng amo, meron siyang 14 days para maghanap ng another amo. Pero syempre, kailangan may backup na pera siya. May mga kaibigan siyang matutuluyan kung wala siyang pera na pambayad sa boarding house. After 14 days, pag hindi siya nakahanap ng panibagong amo, pwede siyang mag-exit sa Pinas or sa Macau. Mas maganda kung sa Macau siya mag-exit. Pag natatakan na ng immigration ng exit yung passport niya, pwede na siya ulit bumalik in another 14 days para maghanap ulit siya ng panibagong amo. Maswerte siya kung marami siyang kaibigan na tutulungan siya na magkaroon ng another na amo. Pero, 'di ba, yung 3 months na inabono niya dun kay Romelin, eh, hindi natin alam kung makukuha niya pa doon. Tsaka, yung stress, Mars, yung stress. Grabe, <laughs> yung ramdam ko si ate. Kasi magkano lang naman yung halaga. Kung tutuusin, maliit lang yan sa halagang nawala sa akin. Na-scam ako ng 300,000 sa paluwagan. Na-scam ako dito ng 45,000 dahil sa tiwala din na may nagsanla sa akin ng bahay. Meron nga nag-guarantor pero parang kuntsaba sila kasi hindi ko din makontak yung nag-guarantor. Dinededma na ako. 300,000, 45,000, 28,000 sa GCash, 50,000 na hindi ko na makukuha na ininvest ko sa lupa. At another 30,000 dun sa mushroom investment. Teka lang ah, 300,000, 45,000, 28,000 sa GCash yun, 50,000, putang ina, 400, almost 500,000 ang nawalang pera sa akin. Kapital yan ah, walang kasamang tubo yan, walang interest yan. 300, kasama ba yung ano? 300,000 sa paluwagan, 28,000 sa GCash, 50,000 sa investment sa lupa, 45,000 sa sanla, and 30,000 sa mushroom, 453. Grabe, no? Halos kalahating milyon na kung tutusin eh. Kalahating milyon ang nawalang pera sa akin. Pero actually, hindi ako nagwala ng ganito kasi delikado din kasi ito eh. Dahil baka balikan ka nung tao. Imbis na na-stress ka kasi hindi ka niya binayaran sa utang, na inutang niya, ginawa kang guarantor, baka tuso yung taong yun at balikan ka. Sabihin niya naman na siniraan mo siya sa social media, lalo nag-live siya. 'Di ba? Dun unfair yung batas natin sa Pilipinas dahil meron tayong baka kasuhan siya ng paninirang puri. Eh, delikado pa yun. Kung sira ulo. 'Di ba nga yung mga CEO, kahit na na-scam sila ng pinagkakatiwalaan nila na kaibigan nila before, never yan sila na magpo-post. Kasi imbis na pag nagpadala ka kasi ng galit mo at i-post mo siya, yung mukha niya, yung pangalan niya, Pag sinabi niyang na-depress siya at anong gagawin niyang kwento, eh demanda ka niya, lalo na pag alam nung tusong taong yun na CEO ka, marami kang pera, marami siyang makukuha sa'yo. Paggagastusan ka niya, mate-thank you na yung utang niya sa'yo, pagkakaperahan ka pa niya. Nangyari sa akin yun. Grabeng depression ko nun. Nangyari yun dun sa sanlang bahay. So, na-thank you yun. Ang laki, no? Ang laki ng perang nawala sa akin. So, yung sa paluwagan, may vlog yon. Yung sa 28,000 GCash, may vlog yon. Sa lupa, na in-invest ko na hindi ko na makukuha. Wala kasi, hindi ko din naman in-upload yun. Wala din akong balak na i-upload. Nawala yung gold na kwintas ko at yung moissanite na ring ko. Makakabili ng iPhone yung halaga nun. 'Di ba? Tapos nagtitiis ako yung nagtitinda. <laughs> Ang laki, no? Tapos nga pala, dun sa paluwagan, tumakas na yon. Wala na. And para sa peace of mind ko, para hindi ako ma-stress ng katulad ni ate, ang haba ng live niya, naramdaman ko siya, alam ko yung ganitong feeling. Pinagdaanan ko niyan. Kahit sabihin ko na mababawi ko pa din yun, makaka-move on din ako, dodoble pa ang balik sa akin. Pero, di ba, pinaghirapan ko yun eh. And bukod pa dun, yung tiwala ko dun sa tao. Parang feeling ko lagi na lang piniperahan. Kahit sabihin ko na naka-move on na ako, deep inside may kirot pa din, may sakit pa din sa akin. Kasi yung tiwala ko dun sa tao na gusto ko siyang tulungan, kahit na mga ibalik lang yung pera ko, wag na nilang tubuan. Yun, so lesson learned na din, no? Wag ka talaga magpautang, pero minsan talaga may puso kang ano na maawa ka, di ba? Magbigay ka na lang ng halaga, <laughs> donate mo na lang sa kanya. Eh, wag na wag ka talagang magpa-guarantor kung ayaw matulad dito kay ate. So, valid yung reason niya, naramdaman ko siya, na-feel ko. Tsaka kung mahina-hina ka sa ganitong pangyayari, tama yung sinabi niya dito sa pangalawang live niya, maisipan mong mag-suicide. Ako na-try ko na din yan eh. Ayan o, may peklat pa nga ako dito. Hindi to problema sa pera. Nung nasa Caloocan pa kami. Tinangka ko din na tapusin na yung buhay ko. Pero, hindi eh. Yung akala ko kasi, alam mo yung napapanood ko sa pelikula, na magpapakamatay ka, maglalaslas ka, tapos pagising ng pamilya mo <laughs> kinabukasan, makikita ka na lang nila na nakahandusay dyan, naliligo sa sarili mong dugo. Pero hindi pala yung totoo, Diyos ko. Siguro kahit maputol pala to, eh hindi ka mamamatay, di ba? <laughs> Ang nangyari, ang dami kong laslas, kasi inisip ko, yung ugat ko na to, pagka parang natamaan ko yan ng kutsilyo, sisirit na yung dugo. Hindi pala. So, naabutan ako nung kasama ko sa bahay. <laughs> Naabutan niya akong naglalaslas, no? Sira ulo daw ako. So, sobrang half day kasi napakadaming laslas. Hindi naman ako namatay. <laughs> Nandito pa, buhay pa ako, nagba-vlog.
So, grabe, no? Kaya minsan ayoko na lang mag-total eh, ng mga nawalang halaga sa akin eh. Hindi pa kasali yan doon sa mga kaibigan ko na mga hindi na nagsibayad talaga. Dami. So, kawawa palagi yung mga nagpapautang. Sobrang nakaka-stress. And nakakamatay ang stress ngayon, yung depression. Tignan niyo si Doc Willie Ong, 'di ba? Dinibdib niya yung mga basher niya, kaya siya nagkasakit. And ganun din yung nangyari kay FPJ pagkatapos nung natalo siya sa pagtakbo niya bilang presidente ng bansa natin. So, magtinda na lang tayo talaga at wag nang magpautang. Ako, kung may extra ako ng pera, bigay ko na lang sa'yo kung talagang kailangan mo. Pero yung iisipin ko na may utang ka sa akin, kasi mas masakit sa ano, dibdib ko yun pag inisip ko na may utang ka sa akin, tapos sinabi mo yung date kung kailan ka magbabayad, tapos hindi mo ko babayaran, made-depress ako nun. So, mas maganda na lang, bigay ko na lang sa'yo. Diba? <sighs> So, sana malagpasan din ni ate to, no? Nasa Hong Kong siya. Magpakatatag ka, te, kasi maraming kamag-anak, mga pamilya mo ay umaasa sa'yo dito sa Pilipinas. So, sana malagpasan mo din yan. Lesson learned talaga.